Nanindigan naman ang ilang tatayong impeachment prosecutor na hindi pakikialaman ng Korte Suprema ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. At nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Kasunod ng dalawang petisyong humiling sa Korte Suprema na pigilan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, nanindigan ng isa sa tatayong impeachment prosecutor.
Wala pong sapat na basehan ang Korte Suprema para mag-issue ng T R O regarding the impeachment complaint.
Kinontra rin ni Congresswoman Gerville Luistro ang katuwiran ng mga nagpetisyong abogado mula sa Mindanao na labag umano sa rules ang verification ng impeachment complaint.
Yun pong verification, it is legal because we followed rule, the rules of the nineteenth Congress of the Philippines, word for word.
Pinabulaanan din niya ang